Kamusta po rito? Dito na lang sa engineering kami ha.
Sige po. Matatapos lang, Mayor, maglinis.
Opo, thank you po.
Napaka-tipid pala ng mga estimate dito. Nandito na rin si Congressman na so ang pagpunta nga nila dito upang alamin
Morning. Sir.
Yung
Kalinangan.
Kalinangan. Okay na yun.
Po.
Yes. Soil testing. Ang problema sa soil testing nila, mahina talaga yung ground. So, mag-a-adjust sila. Pero kaya yung two floors. Yung magkukulang doon, if ever, magpa-part 2 or kaya tayo mag will be actually, yung buong sa floor matatapos eh. Pero baka may mabitin lang. Kasi deep na yung ano eh.
Mabitin daw.
Oo.
Yun.
Yun lang yun eh. Kasi malalim siya eh. Oo, yun ang problema.
Parang alam ko na po yung sa mabitin, Mayor. Eh.
Pareho lang sa nagpayong. Yun yung issue sa DepEd school, di ba? Nung nag-soil test, masyado malalim.
Paano ang sasakyan natin?
Okay? Yun lang, kasi gusto niya matuloy yung second floor.
Check ko na rin yung program.
Yes, ikaw na bahala. Okay.
Ano yung
Dati ko pong binubulong kay Mayor yun.
Perfect. Okay na yun. Soil test.
Salamat po. Yes.
Ingat. Morning po. Ingat.
Morning po.
Sorry. Pasensya na pa.
Morning po, Vice. Morning po.
Good morning.
Tubig. Kanina pa nauntog na. Die hard natin yun yan.
Morning. Padali, padali. Yung mga buyer.
O yung mga nagkakalong ribbon.
Ito dinudulog ngayon kay Mayor Vico Sotto
Oh.
Iba nga dyan, kabebot, wala nang buhay yan eh, no?
mga papansin
Oo, iba.
Iniwan na lang, no?
at kung mapapansin
Consi.
Putulin kaya natin lahat, no?
Ito po si Consi Volta, tutulungan po tayo.
nagsasalubong
<laughs>
Kaya naman yan, sir. Kaya naman yan doon sa ano eh. Consi Volta.
Inaaway ko nga yung mga nagkakamit. Sabi ko, Mayor,
ito sigurado ay ma-aksyonan agad
Kaya naman yun, sir.
kung lalaki lang ako, tatanggalin ko mga yan sa harapan nyo.
ng engineering department ay
Sabi ko gano'n.
Medyo
Kasi
sa ni Mayor
na
Hindi.
minsan pag may
Vico
pupo ka ngayon konti, ah.
kasi yung apo ko po, Mayor, minsan, nag-ano siya, bibidyo sa ano, eskwelahan.
Konti na.
Oo.
Eh kaya lang minsan naiinis ako sa mga ano kasi pag makahila sila yung mga wire namin na kasama.
Nadadamay. Oo. Teka, tingnan ko ipabundle po natin.
Sige po. Thank you po.
Paano lang sana? Ipabundle natin.
Yes po.
Sige po.
Siya po nag-handle ng
Thank you, Consi, ah.
Konti. Thank you, Konti. Good morning.
Ayan nga, no, makikita niyo ay pinag-utusan ni Mayor Vico Sotto na isayos itong mga kable ng telecommunication na
Yung majority floor po natin, no? Magaganon po mamaya yan.
Tingnan mo kay Volta yun, ah.
ito at ito nga ay isang request o kahilingan o ng mga taga.
Boss Louie. Tingnan mo kay Volta yun, ah. Ay, morning po.
Ugaw, ang aga mo!
So kanina nandito rin yung mga engineering team, ano, na yung mga drainage nga ay
Nakaselfie pala eh.
Sama ka na, Kap.
kanila na binuksan at nilinis, tinanggalan ng bara.
Salamat.
At yung iba naman ay pinalitan na ng takip.
Ayos. Thank you.
Thank you, Mayor.
Kamusta po kayo rito?
Salamat po sa
Mabuti naman po. Opo. May mga iba pa po bang ano? May mga kailangan po sila. Ayos lang po. Okay, thank you. Thank you.
Money lang kailangan namin, money. Sorry.
<laughs> Opo, opo.
Joke lang, Mayor.
Thank you, thank you.
Thank you po sa kalinisan.
Ate. Opo.
Joke lang yun.
Sige po.
Ano
Ay, good morning. Sige. Opo. Yun. Salamat. Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Ay, hello po.
Mayor!
Kamusta kayo?
Mabuti naman po.
Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Pa-picture po.
Sige po.
Ba't ganun ayaw umano?
Oh, ayaw umano. Ayun. Antayin niyo na lang.
Okay, ah, okay.
Ah, ano din yan? Ano ba yan? Ano?
Yun!
Ayaw man. Yun, umano na.
Umano na.
Umano na.
Thank you so much, Mayor. I thank God for you.
Salamat po. Ay, thank you po. Thank you po.
Oo. Kumbaga parang
God bless po.
Kala ko manipis.
nagpapasalamat kami sa Diyos kasi kayo yung naging mayor dito.
Thank you po.
Pinopromote namin kayo.
Ay, thank you, thank you. Thank you po. Dito lang kami ah. Thank you po.
Dito pa rin.
Salamat.
Oh, magandang umaga po.
Thank you po. Salamat po.
Yan pala yung nandun sa ano, Kabayan News Live.
Kamusta kayo?
Mayor, ang lakas mo.
Ay.
Kamusta po kayo? Ayos lang. Ah, thank you, thank you.
Alam mo yung ano ko, yung bahay ko, laging bukas to, hindi sara.
Oh. Oo. Salamat po.
Yorme, alam mo naman kung okay,
Yes, sir. Kamusta po rito? Ayos lang?
Okay naman, okay yan.
Ayos naman.
Okay.
Tahimik naman.
Tahimik. Tahimik dito, walang adik dito eh.
Well, <laughs> mabuti.
Kasi meron kaming gate, kabilaan.
Oo. Tama po. Mabuti naman. Thank you, sir. Thank you po.
Hindi,
Thank you, kuya.
salamat, Kapitan.
Morning, morning.
Kaya pa.
Galing kami Rizal High School eh.
Oo nga raw.
Hi, baby. Hi, baby.
Ito, classmate ko yan, sir.
Classmate mo? Oo.
<laughs>
Oo.
Ibang klase talaga, Sir Andrew.
Okay, sandali ha, sandali ha.
Ulo mo ha.
Maganda natin, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Ingat, ulo mo.
Okay na.
Okay.
Ulo, ulo, Sir Andrew.
Ilan taon na yan?
Wala pa pong 1 to eh.
Wala pang 1.
8 months po.
8 months ka ba lang?
Ayan o.
Tama. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw.
Ayaw mo sa
Ayaw. Nangilala ka na, ha?
Nangingilala, Jessica, oh, ayaw.
<laughs>
Uy, dapat kinikilala mo yung Ano sabihin mo?
Hi po sa ating mga followers. Salamat po.
Oh, Happy New Year. Happy New Year.
Supportahan niyo po ang ating Pamilya News Pasig Team. Please send po ng stars and likes. Salamat po.
Okay, thank you, Lucas.
Ayos.
<laughs> Salamat po. Bye-bye.
Ingat ka po sa ano, Mayor. Medyo mababa.
Ilan na ba yan?
Salamat po.
Ilan?
Alin?
Yung apo mo?
Apo ko, tatlo.
8 months daw. Ah.
Sa pamangkin, marami.
Thank you po. Thank you po. Umaga po. Mayor, kayo na mga fans mo. Hello po. Good morning po. Good morning po. Po. Ay, sige, sir po, camera natin. Ay, dito kayo para...
Gunman! Gunman! Gunman!
Sino babarilin mo? Nanay. Salamat po. Thank you. Oh, thank you po.
May sasabihin lang.
Yes po.
Kasi po kami po mga
Oo.
anak namin.
Oo.
Kami po kami first scholar.
Okay.
Ngayon, ang OFW po, wala pong
Oh.
average po namin is matataas. Ganon. Pero hindi po kami nakakasali po.
Oo.
Kaya ano
Buti nabanggit nyo kasi wala, siguro dapat may quota tayo for PWD.
tama niyo yung sa amin.
Anong school po? Kung maitanong ko lang po.
Ngayon po kasi nag-aaral po sila sa La Salle, yung La Salle Knights.
Ay, opo, alam ko yun. Oo.
Opo, yung mga ALS po doon.
Oo, nag-present din sa amin yun sila.
Yes, opo, opo. Balak nga po namin mag-present uli sa inyo.
Sige po, para baka kailangan ng bagong program para dyan.
Yes, yes po.
Oo.
Sayang naman po kung hindi makakapasok yung mga PWD.
Lang siguro dapat, ano? Gawa tayo.
Pero ano ko na lang din po yun.
Oo.
Pero nag-apply po kami ng applicant para sa mga bata. Sana
Saan po kayo papunta na yun?
Sino kasama ni Lola?
Diyan lang yung bahay niya.
Ay, hawakan, hawakan ba? Ingat po, ha, ingat, ingat.
Sir, good morning.
Good morning. Kamusta kayo? Ayos lang.
Kuya,
Apo, apo.
po ako sa
Kapulisan po. Apo.
ano pala sila, walang masyadong gamot para sa atin.
Anong gamot po ba yung mga kapatid?
Sa
Anong gamot?
Extra sa garapata.
Ay, wala yata tayo nun. Meron lang tayo anti-rabies.
Pero sabi ko, pati wala din sila pang emergency.
Garapata?
Opo,
Tatanungin ko po kasi ang alam ko wala eh. Pero i-ano ko.
wala po talaga. Galing ako kahapon. Tsaka po, pagka may emergency pala, Mayor, wala silang pang-confine na sa amin doon.
Ay, wala tayong hospital. Wala tayong ano doon. Kausapin ko po sila kung anong magandang gawin. Kung dapat ba bumili ng
Opo, kasi sabi ko
Pero pag emergency, sa ano mo talaga, sa private mo talaga tayo dadalhin.
Opo, tsaka Mayor, meron po ako kaibigan, meron akong kaibigan, nung pala dapat na mag-apply bilang indigent.
No? Teka nga.
Taga Riverfront po siya dito sa atin. Siya po yung may-ari ng ano ng shelter. Eh, sabi ko, ano na po, nagtatanong, magsa-submit po ba siya ng resume? At, opo,
Sa, pwede siya mag-submit directly sa GEMS.
oo,
Punta lang po siya sa ano,
oo.
pwede naman mag-send doon. Pero may sufficient na tayo. Pero may mga ano naman, may mga ibang position pa naman.
Oo nga po, kasi pero opo, pero ano eh, sa vendor, matagal na po siya.
Oo. Sige.
Ah, sige po, Mayor. Thank you, opo.
Thank you po. Salamat. Salamat, salamat. Oh, picture ako.
Mayor, pa-picture lang, kita ko lang dito. Okay lang din ba? 1, 2, 3, one more. Okay, thank you po.
Dami na namin picture nito. <laughs>